Ano nga ba ang tinatago ng Vatican sa kwartong ito? Mga kaibigan, alam niyo bang may isang kwarto sa headquarters ng Roman Catholic Church sa Vatican ang hanggang ngayon ay mahigpit na binabantayan ng mga gwardya? Ayon sa ilang conspiracy theorist, ang mga nakatago raw na dokumento dito ay naglalaman ng mga impormasyon patungkol sa ating mundo, kung saan talaga nanggaling ang mga tao at mga ebidensya patungkol sa existence ng mga extraterrestrial o alien na kapag nalaman ng publiko ay maaaring ikasira ng simbahang Katoliko. Noong seventeenth century ay ipinag-utos ni Pope Paul the Fifth na ilipat ang mga dokumento na to sa isang kwarto kung saan inatasan niya ang halos kalahati ng mga gwardiya doon na bantayan ito sa lahat ng pagkakataon. Ang nakakapagtaka dito ay mula noon hanggang sa panahon natin ngayon ay patuloy itong mahigpit na binabantayan. Ayon kay David Childress, author ng Technology of the Gods, gaya nga ng sabi ko kanina, ay maaari daw na isa sa nilalaman ng mga dokumentong ito ay ang ebidensya na totoo ang mga alien. Isang halimbawa na lang kung alam nyo yung kwento patungkol sa Miracle of Fatima o mas kilala bilang The Miracle of the Sun na nangyari noong October thirteen, nineteen seventeen kung saan ayon sa tatlong bata na sina Lucia Santos, Francisco at Jacinta Marto ay nakita raw nila si Virgin Mary at sinabi sa kanilang magkakaroon ng apparition sa araw na yon na siyang pinagsabi naman ng tatlong bata sa mga tao sa kanilang lugar sa Fatima. At syempre, noong mga panahon na yon ay wala pa gaanong kaalaman ang mga tao patungkol sa siyensya kaya mas naniniwala sila sa relihiyon at mga milagro. Dahil dito ay agad nilang pinaniwalaan yung tatlong bata at talagang inabangan nila yung apparition noong October thirteen na dinaluhan naman ng halos seventy thousand na katao. Ang nakakapagtaka dito ayon sa reports, ang nakita raw ng mga tao nung araw na yon ay isang malaking umiikot na hugis plato at kulay pilak. Sa madaling salita, kung gagamitin natin ang mga terminolohiya sa panahon natin ngayon, ang nakita ng seventy thousand na tao nung araw na yon ay isang U F O. Dahil dito, ayon sa ilang scholars at researchers, ay maaari daw na ang nagpakita dun sa tatlong bata at nagsabi na magkakaroon ng apparition sa araw na yon ay hindi si Virgin Mary kundi isang alien.
Ang statement na to ay sinuportahan naman ni Giorgio Tsoukalos, isang ancient astronaut theorist, at sinabing hindi raw apparition ang nangyari noon, kundi isang visitation mula sa mga alien. Dagdag pa nito ay tatlong mensahe daw ang sinabi dun sa mga bata at ang mga mensahe na to ay patuloy na itinatago at sinisikreto ng Vatican mula sa publiko. Ang mahiwagang tanong ay ano kaya ito at bakit nila ito inililihim sa mga tao? Dagdag pa rito mga kaibigan, napansin din ng ilang conspiracy theorist ang disenyo na ginawa nila sa Pope Paul Audience Hall sa Vatican dahil kung mapapansin nyo, ito ay hugis ahas. At para sa mga hindi nakakaalam, ayon sa iba't ibang lumang libro kagaya na lamang ng Maya mythology, itinuturing ang ahas bilang isang simbolo ng kamatayan, kataksilan, at kasamaan. Mga kaibigan, inuulit ko ang aking mga binanggit ay pawang mga teorya lamang galing sa iba't ibang mga eksperto na akin lang ibinahagi sa inyo at hindi ko sinasabing ito ay one hundred percent na totoo at dapat nyong paniwalaan. Sobrang tanda na ng ating mundo at wala talagang nakakaalam sa kung ano ang totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ikaw kaibigan, ano sa tingin mo ang nilalaman ng mga dokumentong mahigpit na binabantayan sa Vatican? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.